Lagi kong naririnig, I M G ba at Kaiser ay iisa? Kaya ngayon, lilinawin natin yan once and for all. Ganito kasi yan. International Marketing Group o I M G, ito ay community kung saan natututo ka ng financial education. Dito, tuturuan ka kung paano mag-budget, mag-save, mag-invest, at kumuha ng tamang financial protection. Kumbaga ang I M G, ang teacher at classroom. Kaiser naman ay isa sa mga solutions o produkto na natutunan mo at pwede mong kunin sa I M G. Kaiser is a three in one product, healthcare, life insurance, and investment. Kumbaga, si Kaiser ay subject or tool na tinuturo sa loob ng school. Para mas simple, isipin mo ang I M G ay parang Jollibee, isang buong fast food chain. Ang Kaiser naman ay Chicken Joy Meal, isa sa mga paborito mong order sa loob ng Jollibee. Hindi porket kumain ka ng Chicken Joy, buong Jollibee na agad ang tinutukoy mo. Gets? Kaya malinaw na ha, I M G is a community and education. Kaiser, isa sa mga financial solutions na ini-offer. Hindi sila pareho, pero mag-partner sila para tulungan ka maging financially free. Kung gusto mo nang mas maintindihan ng I M G at Kaiser at paano sila makatutulong sa iyo bilang empleyado at O F W, i-message mo lang ako para masimulan natin ang financial journey mo.